Ah, brother, anong pangalan mo, brother?
Papa Rod.
Ha?
Papa Rod.
Ah, Papa Rod. Ah, ikaw, brother. Anong pangalan mo, brother?
Ikaw daw, bay.
<laughs>
Ano pangalan mo, bay?
Ha?
Lolo! Lolo.
Ah, siya si Lolo. Ah, ikaw, brother, ano? Ah, John John. Ayan ang pinakamabait naming tagapagluto. Kaya kami ay nakakain ngayon ng tanghalian.
Ito na.
Ayan, salamat, brother. At uh, pinakain mo kami ng masarap na isda.
God is good, God is good.
God is good.
Yan si Uncle.
Ayan mga si brother.
Brother Louie Louie.
Louie Louie.
Ah, brother Louie Louie. Ayan si brother Louie Louie ay uh, tapos nang kumain.
Magandang tanghali sa ating lahat.
At siya ay nabusog sa isda na niluto
Alatuwag na ito.
Yung ba, yung ba yung nakaubad, no?
ni... Uh, <laughs>
Kaya nagtagalin ng gano'n. Alatuwag na ito.
ay, si Manila Boy, umiksit na. <laughs> Ay, yung kalbo na yon. Ah, brother, mabait yung kalbo na yon, present. <laughs> Ano masasabi mo sa ating uh, nabusog na tayo ng ating pagkain, brother?
Siyempre, thank God.
Yun! Yan ang uh, pinakamagandang sinabi mo sa kabuuan ng iyong buhay. Papasalamat sa Panginoon dahil uh, binigyan tayo ng pagkain ng ating Panginoon. Ikaw, brother, ano masasabi mo, brother? Ha? Ha? Ah, siya ay matutulog na kasi tapos na, na tapos na kami kumain. Ay, si brother ay nagpapahinga na. Hindi siya kumain kasi wala siyang ganang kumain.
Kaya ng lakas tama, sila ay nawawala.
Uh, thank you very much sa inyo at makikita nyo ako sa YouTube channel. Eddie, Eddie Bermeo, brother.
Ano pangalan sa YouTube channel?
YouTube channel, Eddie Bermeo. Sa, sa F B channel, Bermeo Eddie.
Eddie Tornillo?
Bermeo. Eddie Bermeo. Yan. Thank you very much and God bless. At ako'y uh, may sasabihin bilang uh, bilang uh, mangangaral ay tayo ay uh, mag...
Base sa aking nalalaman, brother, yung ano,
Ah, yan, yun. Maganda. Yan, yan. Ano? <laughs>
yung pa, tanungin mo si Kuya Espanyol, yung sa versikulo na, na ano niya,
Oh.
Ito, ito.
eight eight.
Oh, Chocho, brother. Ano daw masasabi mo sa Chocho, brother?
Ay, ano, ano yun? Ay, bayani, akbayani yun.
Ah.
Tayo mag-utso-utso.
Ay, <laughs> oh, tulog na siya eh. Oh, ikaw na lang.
Magsisimula tayo sa, balikan natin yung founder-founder na sinabi mo. Bakit, bakit ba talaga may founder tayo na tao?
Ang, ang, ang ibig sabihin ng uh, founder, kung halimbawa ikaw ay nagtayo ng negosyo, ikaw yung uh, founder.
Oo, oo.
Halimbawa, ikaw ang nagtayo ng G P, mapatawaran. O ngayon, ikaw yung nagmamayari ng G P, ikaw yung founder.
Sabihin, yung natayo natin, negosyo pala yun.
Oo.
Yun, yun ang ibig sabihin.
Pero, Yung founder nyo, sinusunod nyo kung ano ang mga ano niya, ano sa, oh,
Ang founder, nagtatag lang ng negosyo yon. Ang sinusunod mo, yung trabaho.
oh.
Ano ba yung trabaho?
Pag sinabi, sinabi ng founder nyo na punta kayo doon at yan ang gagawin nyo, susunod kayo.
Yun! Siyempre!
Hindi, hindi tama.
Dahil uh, sinabi ng, sinasabi, halimbawa, si Foreman.
Dapat ang sinusunod nyo, yung nasa libro na nababasa nyo sa Maayong Balita.
Ito, eh, halimbawa natin, si Foreman, siya yung boss natin.
Di, di tama yun sa inyo na tao.
Ngayon, so, uutos, uutos siya, brother.
Kung ibig sabihin, sumusunod lang kayo sa ano ng tao. Hindi nyo sinusunod kung ano nakasulat sa Biblia na dapat na susundin natin.
Yan ang dapat susundin mo. Ano ang sabi ng Panginoon? Hesus Kristo, ako ang daan ng, ng uh, buhay at ang katotohanan at ang walang makakapunta sa Amang nasa langit kundi sa pamamagitan ko.
Hindi, hindi yan eh. Biglang liko yan eh.
Oh, ito, ito. Ah, sinasabi sa ano, sinasabi ng Panginoon, hindi lahat ng uh, Panginoon, Panginoon na tumatawag ay maliligtas,
Hindi lahat ng sinahulo ay maging
Oh.
kundi yaon lamang na sumusunod sa kanyang pangalan. Ayan.
Sa anong, sa anong, sa anong, ano yan, versikulo para mabasa?
Ah,
Sa anong versikulo yan?
sa ano, ah, kasama na sa Juan ten thirty.
huwag titi.
One. John three, John ten, thirty.
John ten thirty. Oh. Ang sinasabi ng uh, Ama, ako at ang Ama ay iisa.
Oh. Pero, pero balikan natin.
Ah.
Yung bakit, bakit kayo nag, ano, bakit yung nag-aga, nag-aagad kayo sa inyong founder?
Ha? Ang tawag kasi doon, pastor.
Oh, pastor.
Ah, ang ang tawag ang, ang tawag ah, ang tawag sa pastor ay uh, uh, binigyan ng kaloob ng Panginoon upang uh, magsalita uh, at ipatupad ang lahat ng kautusan dito sa ibabaw ng lupa, sapagkat ang uh, nangyayari ngayon, mga digmaan sa ibang bansa.
Natural, may pastor talaga. Dahil siya ang nagbibigay sa inyo ng, siya ang nag, oh. Pag sinabi ng founder nyo na dapat mag-rally tayo para maano natin yung, ha?
Pastor ang tawag doon. Pastor. Ibig sabihin ng pastor ay na uh, nagtuturo ng mabubuting, uh, mabuting balita.
Di, oo nga, pastor nga. Pero ang ano ko, ang sabi ko, founder.
Oh.
Bakit? Pag,
Ibig sabihin, kung sa salitang uh, makasanlibutan, founder.
oo.
Salitang makasanlibutan, ibig sabihin, uh, halimbawa, mahal. Hindi salitang makasanlibutan.
Mahal, bukas, barato ang pupras.
Pag-ibig ang ibig sabihin ng ano ng uh, Panginoon, pag-ibig.
Yaw na ang
Oh.
Sa mga makasanlibutan, pagmamahal. Ayan. Alam mo na.
Hindi pa din, hindi, hindi ko pa din naiintindihan.
Mahiwaga kasi ang uh, mahiwaga kasi ang uh, salita ng Diyos. Ibig sabihin, kung hindi mo naintindihan, kailangan mong magbasa ng Biblia araw-araw.
Oo.
Ayan. Okay na?
Basa man ako.
Oh, yun. Very good. <laughs>
Kung may load lang sana ako ngayon. Marami pa akong